Ay no, talo na naman. Buisit.
Tay!
Oh.
Les.
Maganda nga po ba?
Tay, kumusta kayo dito?
Hmm. Okay naman. Ah, uh, nga pala. Bili mo muna ako merienda doon, nagugutom ako eh. Tama-tama dating mo. Sige na.
Tay, kakabigay ko lang ng pera sa'yo kahapon. Hindi ka ba nag-grocery?
Tinatamad pa ako lumabas. Bili ka na! Tama pa sinasabi.
Tinatamad o. Talo ka na naman sa sugal. Ah, sige na. Ah, love, dito ka muna, ah.
Alam mo, Charles, tatapatin na kita. Hindi kita gusto sa para sa anak ko.
Eh, bakit naman po? Kami naman po yung nagsasama eh.
Yun na nga eh. Nagsasama na kayo, pero hindi pa kayo kasal. Tsaka, paano na yan? Paano yung responsibilidad niya sa amin? Ha? Ikaw gagawa?
Eh, nakakapagpadala naman po sa inyo si Virgo eh.
Oo, andun na ako nakakapagpadala. Pero hanggang kailan? Paano kapag nagkaanak na kayo? Ha? Eh di wala nang mga bibigay yan sa akin. Ikaw, sinisira mo yung pamilya namin eh.
Tay! Ano ba pinagsasabi mo, ha? Ba't pinagsasaltaan mo ng ganyan yung asawa ko?
Kinakausap ko lang na maayos. Tinatanong ko lang.
Hindi eh. Kakalabas ko lang bahay, dinig na dinig ko na yung boses mo. Alam mo, Tay, kung hindi mo kayang tanggapin yung asawa ko, aalis na lang ako. Love, tara na.
Ano na po kami.
Gusto mo unahin kita eh.
Love, sorry ah. Pasensya ka na sa tatay ko. Alam mo, konti na lang talaga mauubos ang respeto ko sa kanya eh.
Laban ako ba? Okay lang yun. Naiintindihan ko naman yung tatay mo eh. Siyempre, tatay yun. Niisip lang yung kapakanan mo. Baka kasi mamaya mapangasawa mo. Alam mo na, magaya sa tatay mo.
Alam mo, hindi yun yun. Kaya siya ganyan kasi wala siya makukuhang pera sa akin dahil may pamilya na ako. Naiinis na ako eh. Sorry talaga, love ah. Kung pwede lang magpalit ng tatay.
Ano ba? Tatay mo pa rin yun. Mas mabuti pa umuwi na lang tayo. Kaysa may stress ka lalo. Sige na, okay lang ako.
Sure ka?
Oo naman, tara.
Huwag na lang tayo bumalik dito. Ganun. Okay na yun.
Love, di naman pwede yun. Siyempre, bisitahin mo pa rin yung tatay mo. Tatay mo yun eh. Di naman mababago yun. Sige na, halika na.
Oh, hello, Tay. Bakit?
Ah, uh, David ko, baka pwede mo naman akong padala ng pera, may babayaran lang ako.
Tay, kakapadala ko lang kahapon sa'yo ah. Bakit wala ka na naman agad pera? Anong ginagawa mo?
Bakit ba dami?
Pinasusugal mo na naman yan oh.
Ba't ang dami mong tanong? Ha? Tsaka, di naman ako nagsusugal. Padala mo na lang.
Tay, hindi naman ako bangko. Hindi naman ako tumatain ng pera eh. Lagi na lang kayong humihingi na para pansugal nyo lang eh. Buti sana ako pang panggastos sa bahay, pang grocery. Kaso hindi eh. Pangsusugal mo lang, kilalang kilala kita.
Ito ba? Ha? Responsibilidad mo kami. Pamilya mo kami. Wala kakalimutan mo.
Alam ko yung responsibilidad ko, pero hindi ko responsibilidad yung pangsugal mo. Tay, tama naman na oh. Sumusobra ka na eh.
Anong silbi niyang asawa mo, ha? Kung di mo kami kaya suportahan.
Tay, bakit idadamay mo yung asawa ko dito, ha? Responsibilidad ko kayo, hindi ng asawa ko.
Dami mo sinasabi.
O sige, sige, sige na. Para matapos na. Ipapadala ko mamaya sa GCash. Pero sana wag mo naman ipansugal, oh. Please, last na to.
Magbibigay ka rin pala. Dami mo pang alam.
Hello? Tay! Tignan mo. Napakabastos talaga. Tsaka bakit ka pumayag? Alam mo, kinukonsinti mo lang yung pagsusugal ng tatay ko eh. Kahit nga ganyan sama-sama na ugali niya sa'yo.
Hindi ko naman kinukonsinti yung tatay mo. Eh, ayoko na lang na ma-stress ka. Mayat maya ka tatawagan. Alam mo naman, di ba? Na hindi naman kita kayang tiisin na ganyan ang nangyayari sa'yo. At isa pa, intindihin mo na lang yung tatay mo. Kaya nga siya iniwan ng nanay mo, di ba? Dahil ganyan yung ugali.
Yun na nga eh, paano iintindihin? Kahit sama-sama na ugali ng tatay ko sa'yo, pinagbibigyan mo pa rin eh.
Eh, ayoko kasi maging masamang asawa sa'yo. Hindi natin mababago yun eh. Tatay mo pa rin yun. Kaya intindihin na lang natin. Kaysa lumaki pa yung issue nyo. Alam mo, mas mabuti pa lumabas na lang tayo. Para mabawasan yung stress mo.
Sige.
Hmm, tara na. Sige na, mag-makeup ka na dun. Pumunta tayo sa mall.
Busin ko lang yung kape ko, ha?
Hindi na, dun tayo magkape. Sige na.
Hello?
Hello, ate! Ate, si tatay, nagwawala. Lasing na lasing na naman eh.
Si Jeboy, pagod na pagod na ako sa kakaganyan ni tatay. Eh, ano naman gagawin?
Eh, ate, baka pwedeng umuwi ka muna.
Kailangan mo bang umuwi? Tumawag ka ng barangay. Pag hindi ka tumawag ng barangay, tatawag ako ng pulis.
Ate, huwag naman muna pabarangay si tatay. Baka pwedeng kausapin mo muna. Ate, natatakot na ako. Baka gulpin ako dito eh. Sige na, umuwi ka muna.
Ay, naku! Nakakainis na eh. Sige na. Sige, uwi ako.
So, ate, sige, salamat.
Love! Love!
Oh.
Love, kailangan ko umuwi kasi nagwawala na naman si tatay. Dito ko muna sa bahay, ah.
Hindi, hindi na. Sige na, sasama na ako. Samahan kita.
Huwag na. Alam mo namang mainit ang dugo nun sa'yo eh. Baka ako na pa mangyari. Ako na, ako na bahala dun.
Hindi nga eh. Hindi ako papayag kasi kilala ko yung tatay mo, di ba? Mamaya saktan ka na naman yan eh.
O sige, tara na. Kawawa kasi si Jeboy natatakot eh.
Sige na, tara na.
Deboy! Deboy!
Toy, bakit po, Toy?
Yan mo pera. May pera ka ba dyan?
Toy, wala naman akong pera dito eh.
Kung wala, ha? Kailangan ko ng pera, ha? Kailangan ko... Saan pera mo? Ha? Ano? Bigay mo na!
Toy, wala nga eh.
Tay, ano ba? Ano ginagawa mo, ha? Sumusobra ka na eh. Puro pabigat na lang ginagawa mo dito sa pamilyang to. Hindi ka ba nahiya sa mga kapitbahay?
Alam mo, Virgo, simula nang kinasama mo yung asawa mo, wala ka ng respeto sa akin.
Respeto, ha? Karespeto, respeto ba yung pinagkagagawa mo? Puro mabigat eh. Pangsugal, pang-inom mo. Hindi ka na naawa sa amin magkapatid.
Sinasagot-sagot mo na ako? Ha? Baka nakakalimutan mo, Virgo. Pamilya mo kami. Responsibilidad mo kami.
Res-
Bakit? Ha? Sino pinagmamalaki mo? Ito?
Oo. Kaya nga ako lumayo dito eh, dahil pagod na pagod na ako sa ugali nyo. Buti pa tong asawa ko, inaalagaan ako. Eh kayo, puro mabigat pinagkagagawa niyo sa pamilyang to. Pati si Jeboy kawawa na sa inyo eh.
Mga anak ko lang kayo. Dapat nirerespeto niyo ako. Sumusobra ka na talaga eh.
Sige, subukan mo! Subukan mo! Alam mo, matagal na akong titimpi sa'yo eh. Akala mo di kita papatulan? Ha? Pasalamat ka. Tatay ka ng asawa ko. Kahit konti, may respeto ako sa'yo. Alam mo, alam mo kung nasa yung problema? Ha? Nasa iyo. Dahil kahit kailan, hindi ka nagpakaalma sa mga anak mo. Di ba? Kaya ka iniwan ng asawa mo dahil wala kang kwentang tatay. Ano? Ngayon, palagan mo ko!
Tama na, tama na yan, tama na yan!
Hindi! Para malaman mo yung maging lalaki mo!
Hindi, ganito na lang. Para matigil na to, para matigil yung responsibilidad ko sa'yo, isasama ko na si Jeboy. Para maging maayos yung buhay niya. Jeboy, kunin mo lahat ng gamit mo, sumama ka sa akin.
Sige po, ate.
Siguro naman ngayon, wala na akong responsibilidad. Bahala ka sa buhay mo, tay. Tara na.